Makalihis na magtago nin duwang taon, naaresto na kan otoridad ang lalaking wanted sa kasong homicide sa Basod, Camarines Norte. Alas otso beinte singko kan nakaaging Lunes, Hunyo tres kan arestaron ang sospek sa pigkasar na operasyon sa Purok Yakal, Barangay Poblacion two, parehong Banwaan. Binisto ang sospek na si alias Ray, kwarenta y singko anyos, caretaker, may agom asin residente kan Barangay Mampili, pareho man na Banwaan. Inaresto ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na pigpaluwas ni Honorable Victoria Sidino Reyes ng M T C Basod, Camarines Norte na pigpaluwas kan nakaaging Mayo twenty-nine.
Uh, insidente po ito ng uh, nakabunggo siya at uh, namatay po yung kanyang uh, kabungguan. So nakasuhan po siya, so hindi po na-resolve yung kaso kaya siya ay nasampahan ng kaso.
Sigun sa otoridad, dai naman puminalag pa ang sospek kan arestaron mantang naglalakaw sa nasambit na lugar. Kasabay kan sa iyang pagkakaaresto, ipinaliwanag man sa iya kan otoridad ang sa iyang mga diretsos bilang akusado.
Po ang uh, tulong na naibibigay sa amin ay uh, at least po ang ating komunidad ay aware sila na may mga ganitong uh, tao na pinaghahanap kami, and the same time kung minsan po yung mga wanted person ay yan din yung uh, syempre uh, maghahanap po yan ng matutuluyan o baka gumawa pa ng uh, anum- anumang masamang gawain sa bayan natin. So may maaalis po natin yung pangamba ng ating mga kababayan at maging uh, mapanatili po nating peaceful itong bayan ng Basud.
Mientras tanto, pirang aldaw makalihis ang pagkakaaresto, nakaluwas man tulos nin karsel ang sospek matapos na makapagpiyansa nin treinta y sais mil pesos para sa saiyang temporaryong libertad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.